Good morning, mga kabangka. Welcome back na naman sa ating munting channel, Pobreng Malipayon Channel. At kung gusto niyo po na updated tayo sa video na in-upload natin araw-araw, paki-subscribe na lang po. So ngayon, mga kabangka, yung gawin namin ngayon, kabangka, kasi naghanap tayo ng sideline. So kahapon, hindi ko lang napakita sa inyo yung niyog, pinagpuputol-putol namin. So nag-start kami sa taas, pababa. Tapos ayun, yan nga yung mga kabangka. Ayun yung iba kahapon, kabangka, oh, lalaki, oh. Na ano namin yan, naputol kahapon. So dalawang sanga. So yan, so mano-mano lang. Tapos yung natira, ito na lang. Kaya yan na lang yung <laughs> na ano natin, mga kabangka. Pasensya na, kabangka, hindi natin na-vlog kahapon yung ano, starting namin. So ngayon patapos na, mga kabangka. So ito na lang, mga kabangka, oh. So yan, mga kabangka. Makita nyo yung laki ng ano, star apple na yan, mga kabangka. So ito yung mga naputol namin kahapon. So ayan, may tumulong sa atin. So, dalawang sanga yan, kabilaan. So gusto na may-ari na padagdagan. Yun naman, yan naman daw yung ano, yung isa na, yung dalawa na yan. So medyo mahirap, mga kabangka, kasi doon tayo sa taas. Yan. Ako man? Ha? Ako man, Doy? So yun, mamaya na daw ako. So, siya lang muna, mga kabangka. So doon kahapon, kabangka, nagputol kami kahapon ng niyog doon. So naputol namin simula sa taas pababa, mga tatlong putol, mga kabangka. So kung napansin niyo yung niyog niya, mataas pa yun. Yung niyog na yun, yung pinutol namin. So ito lang yung pinakamatigas star apple kasi, mga kabangka. So yung sanga kasi papunta doon sa resort, baka mamatay or rumupok na, baka mabagsakan yung resort, kaya yun. Po, kita pa, Doy. Di mo po kuryente ra?
Akman? Wa. Kontra ang sabos pod. Yan. Yung pera. Ay, matapakan nimo ang masaya ay. Pagkatapos niyan, kahapon, tanggal na ako sa suki. Hindi. Ano? Abo. Okay. Pa. Dalong tang lihap sa pihak pero no pantay.
What lihap?
Di, ang lihap pala, wa nagpantay, nagmana mo.
Oo.
Okay nang dahil kung ang anya ba yung sabaw tabi. Di kani.
Oo, ibabaw, grabe na, ibabaw.
Dana na.
Kita ko pakita sa'yo. Ay,
Hindi na rin. Hindi na na, kata. Tiran.
Di ba? Tig-a gani. Dako dyan? Hindi, magbawas sila lang sa babaw ran. Dalom na ka, ano. Oo. Dahil mamanayaw to. Ano ito? Tabyo ko. Oh, ay, apat ako, no? Oo. Kaya mo, matiklad. Bugatan.
Kita na kalat ko.
Higtan ta lang. Ako sigurado, ah.
Kita. Sinahon ko di pa yan.
Oo, para sigurado, higtan ta kalat.
Baho ko kina. Ay, ang sambilog, gabot. O, sa punta na kong utang.
Ay, guys, nang bubo pa to kung dyan sa imo, may dyan pa.
Kay iyan sa bilog. Kunti. Kay di
So yun, mga kabangka, kita nyo naman, natapos na namin. So dalawang sanga na lang kasi, kabangka, yung additional ng may-ari na kailangan daw putulin namin kasi kahapon sana tapos na yan. So tinapos na namin ngayon, mga kabangka. <clears throat> So yun muna, mga kabangka, yung update sa ating YouTube channel, Pobreng Malipayon Channel. At kung gusto po natin na updated tayo sa video na ina-upload natin araw-araw, paki-subscribe na lang po. Thank you, mga kabangka. Maraming salamat. God bless.